Marami pong mga nang nagtatanong, ano daw po yung mga gagawin pagdating sa food business or paano ba magsimula ng isang food business. At uh, meron po akong tatlong maipapayo. Una-una po, eh, kailangan po meron po tayo, meron po talaga tayong interest. Interesado tayo sa ating gagawin. Hindi lang po yung dahil sa ito yung uh, sa tingin mo ay kikita. Of course, andun na yon. Pero kailangan interesado ka talaga sa pagkain. Okay, uh, ma- malaking edge po yon kung interesado po tayo. At uh, pangalawa, eh, meron po tayong sapat na knowledge or skills. Maganda po kung meron tayong experience sa mga food business. For example, kung dati po kayong nagtrabaho sa mga kainan, magandang experience po yon. O kaya eh, uh, mahilig kayong magluto sa loob ng bahay at kayo yung tagaluto. Magandang experience po yon. Or kung meron po kayong isang recipe na sa tingin nyo ay papatok, magandang experience din po yon. Okay, so uh, pagdating po sa food business, hindi naman talaga kailangan expert ka sa lahat ng recipe. Kung meron kang alam na dalawa, tatlo, or even isa na <clears throat> recipe na sa tingin mo ikaw lang yung may kaya at ikaw lang yung may expert, or sa tingin mo may ibebenta mo, magandang magsimula po tayo doon. It is not advisable po na magsimula tayo sa malaki na kaagad-agad and we're first timer pa. At uh, na-experience ko po kasi yung ganun. Uh, I uh, used to jump into into a uh, big venture na walang masyadong experience and uh, it's not really a good idea. Maganda po magsimula tayo sa maliit and we will work our way up. Uh, actually, twenty-five years na po ako sa food business and uh, actually, hindi naman talaga lahat nagtatagumpay. Sa akin pong palagay, one out of ten or even fifteen, one out of fifteen in the first three years, yun lang po yung nagtagal. Yung, y- yun yung nagtatagal. Okay? Pagdating sa success. Ibig sabihin, sa isa sa bawat fifteen na business establishment, particularly food business, yun lang yung talagang nagtathrive or tumatagal. So, malaking challenge talaga na ikaw ay magtagumpay. At uh, yung, eto nga po, yung advice po natin, it is just a simple advice. It is not really to, hindi, hindi, hindi naman ito yung garantiya na ikaw ay uh, kikita na kaagad or magiging successful. But at least, it will increase your chances na ikaw ay maging successful. So yun po, pangalawa, meron tayong knowledge, meron tayong kaalaman, at pangatlo, Meron po tayong uh, sapat na puhunan. Hindi po advisable na lahat ng puhunan mo pagdating sa negosyo, iuutangin mo. Okay, so uh, maganda po at least mga sixty percent na galing sa iyong sariling pera, at kung kulang pa yan, another forty percent pwede mong hiramin to start up a business venture. Eh, mas ideal kung one hundred percent ng iyong puhunan ay galing talaga sa iyong savings. So you start from small and uh, you will work your way up. Okay? At uh, gusto ko lang idagdag ito, isang maganda pa na kaalaman or idea or tip pagdating po sa food business, kailangan po meron po tayong market. Kahit na po meron tayong uh, sapat na kakayahan or puhunan, kung wala naman talaga tayong market, hindi po good idea na tayo po ay magsimula ng isang uh, business or food business venture. Now, para matry nyo muna yung mga product, maganda po na ano, ibenta mo muna ito sa maliit na, na group ng mga tao. Okay? So for example, try mo muna yung product mo. At saka kung sa tingin mo ay mabebenta, maaaring meron kang market. Mahirap po kasi magsimula tayo ng isang uh, food business venture na hindi kilala. Okay? So ma- masyadong challenging po yon. Maganda po kung mag-start po tayo ng business, eh meron na tayong naka-ready na mga market. Okay? So uh, sana po makatulong po yung ating payo. It is not, hindi naman talaga one hundred percent na pag gagawin mo ito ay magtatagumpay ka na. Actually, maraming factors. And this is not to discourage you. Pero isa sa, kailangan talaga lahat ng mga factors, they will work out together para ikaw ay maging successful sa isang uh, food business. Okay, so sa mga nagbabalak po na mag uh, food business venture ngayong twenty twenty-five, naway pagpalain tayong lahat ng Panginoon. And uh, yes, pray about it kung meron kang balak. God bless everyone.